Hello mga kadelbuk, ayan nandito po tayo sa <laughs> rooftop ng S M. Nandito tayo sa pinakang terrace niya. So parang uh, walk bay or bay walk. <laughs> So ayan, ipakita ko sa inyo, nandito ako sa taas. So although meron pa itong taas yung Children's Park, pero hindi ko pa yun napupuntahan. Ngayon nandito lang ako. Uh, first time ako makapunta uh, rito, I mean mag-isa dito sa taas kasi habang inaantay ko yung <laughs> bunso kong pumunta sa school at may orientation daw. <laughs> Ayan yung uh, Baguio. Ayan. Kung nakikita nyo yung uh, Baguio City Hall. Ay, asa naman? Ayun, oh. Ayun, yung Baguio City Hall, ang liit na. Tapos yung Burnham, ayun. Ayan. So maganda ang uh, klima ngayon, ang panahon at hindi umuulan pero uh, walang araw. Ayan. Medyo malil, anong tawag doon? Malilim. <laughs> Malilim. <laughs> So, at yan yung University of Cordilleras. Eto, yan. Nandiyan dyan kasi si Bunso at nag uh, uh, may orientation. Ang klase kasi niya is umaga. So nagpahatid ulit siya kani-kanina lang. So antayin ko na rin kaya dito ako nagtatambay. Ayan, ipakita ko sa inyo kung uh, itong taas ng S M. Ayan, meron pa siya doon sa rooftop. May garden doon, children's garden na sa pinaka top. Ayan. So ito nasa fourth floor, hanggang fourth floor kasi ang parking nitong. Uy, umaraw. Ayun oh, umaraw. Ang galing. <laughs> Kasasabi ko lang na malilim eh, nagkaaraw tuloy. So ayan, maraming tao, maraming nagtatambay dito sa labas. Ay, hindi naman ganong marami kasi nga ah, ano, school day, Friday. So at napatambay lang tayo dito. <clears throat> Ayan, yan ang update natin dito sa Baguio City, S M Baguio. Nasa S M Baguio po tayo. At uh, ang araw ngayon is Friday, uh, August thirty. August thirty or thirty-one? Eh, ewan ko, nakalimutan. <laughs> Ayan, paikot-ikot lang tayo. At ako nga ay naka-shorts lang, ayan. Ayan, naka-tsinelas. At uh, tayo ay nakapag, uh, nagpark lang dito. Mura naman ang parking fee dito. Kahit anong oras ka aalis or kahit anong oras ka mag-stay, basta fifty pesos. So, ayan. Nasa four minutes lang. Ah, nasa four minutes na tayo, kaya babay na muna. <laughs> At least may na-upload ulit tayo. So thank you, thank you sa inyong panood, ha, sa walang uh, sawang uh, nanonood sa aking video na walang ka, walang katulad. <laughs> Thank you, thank you. Bye-bye.